Hi guys, for today's video ay gagawa tayo ng pork sisig. Yan, nilagyan ng maraming siling pula. Masarap yan. Una guys ay hiniwa yung maskara ng baboy. Pinakuluan muna yan tapos saka inihaw. Yan tapos ginayat yan. Meron tayong hiniwang sibuyas, pula, tapos luya, tapos pagsamahin na natin sa isang planggana. Tapos isusunod ilagay ay ang utak ng baboy. Ayun, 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 kulay puti, ayan. Yan na guys, pinaghalo na yung mga sangkap. Tapos saka hahaluin ng maigi. Kasunod niyan guys ay maglalagay na ng asin. Maglalagay ng asin na yan. Tapos, haluin. Tapos isunod ay mayonnaise. Kaya guys, nilagyan ng mayonnaise kasi yung utak, kaunti lang yung utak. Kaya hinaluan ng mayonnaise para maging malapot. And tapos, lemon juice. Lemon juice. Ayan guys. Haluin na maigi para sumarap ang ating pork sisig. Pork is spicy pork sisig. Tapos lalagyan ng siling pula, ginayat na siling pula para maging maanghang. Ha ha ha. Yan na guys, hinalo, hinalong hinalo. Yan. Tapos budburan ng ginayat na siling pula. Yan guys. Yan na ang finished product ng spicy pork sisig. Thank you for watching guys. See you next time. Bye!